Hello, hello mga ka-cooking! Magluto naman tayo ng napakasarap na ginataang alimasag. Tara na at simulan na natin. At ito yung mga sangkap na kakailanganin natin sa ating pagluluto. Meron tayong bawang, sibuyas, sili, kamatis, luya, bell pepper, sibuyas na dahon, alimasag, dahon ng kangkong, sayote, patola, at ang ating gata. So first ay igisa muna natin ang ating mga spices. Unahin natin yung ating bawang. At kapag ka medyo nag-brown na yung ating bawang, isunod na natin ang ating sibuyas. Igisa lang muna natin ang mga ito until mag-translucent na yung kulay ng ating sibuyas. Tsaka natin i-add ang ating luya at isabay lang natin itong igisa sa ating mga naunang ingredients. Hintayin lang natin itong mag-aroma, tsaka natin isunod na ilagay ang kamatis. Lutuin lang muna natin yung ating kamatis until mag-soften na ito, tsaka natin i-add yung ating mga alimasag. Nasa one kilo po ang dami ng ating alimasag na iluluto ngayon. Sabi sa amin nung nagtitinda, matambok daw yung laman nito at sariwa yung kanilang alimasag. Isimmer lang muna natin yung ating alimasag for about two minutes nang nakakover at saka natin dagdagan ng ating mga ingredients. At ayan na nga, ganito na yung itsura ng ating mga alimasag after two minutes natin itong isimmer. I-mix lang natin ito ng bahagya at saka natin i-add yung ating sili. Green chilies po yung in-add ko at nasa apat na piraso. I-add na din natin yung ating hiniwang sayote. Ihalo lang natin ng maigi ang ating sayote at chili sa ating alimasag at saka tayo mag-add ng isa't kalahating baso ng tubig. Ganito kadami lang ang ating nilagay na tubig dahil maglalagay pa tayo mamaya ng gata. Once nalagay na natin lahat ng ating tubig, pakuluan lang muna natin ito until mag-change na yung color ng ating mga alimasag. Pagka ganitong kulay orange na yung ating alimasag, pwede na tayong mag-add ng ating mga pampalasa. Unahin natin ilagay ang ating one teaspoon na black pepper, one teaspoon na asin, at mag-add din tayo ng two teaspoons na all-purpose seasoning. Depende na po yan sa brand na gusto ninyo. At i-mix lang natin ng maigi ang lahat ng ating mga pampalasang nilagay sa ating alimasag. Tikman muna natin ito at kung tama na sa inyo ang panlasa, pwede na natin i-add ang ating patola at bell pepper. Ang paglalagay po ng patola at bell pepper sa ating niluluto ay nakapagdagdag po ng sarap. Kaya huwag niyo po talagang i-skip ito. Palambutin lang muna natin ang ating patola at lutuin for about one to two minutes. And after that, ilagay na natin ang ating gata. Nasa two hundred milliliters ang sukat ng ating gata. At isunod na din natin ilagay ang ating sibuyas na dahon. At syempre, may isang kamay dyan na hindi na makapaghintay tikman ang ating niluluto. At approve nga daw sa kanya ang lasa ng ating niluluto.
Lutuin lang muna natin ang ating gata for about two to three minutes para manuot talaga yung lasa niya sa ating mga alimasag. And after that, ilagay na natin ang ating last ingredients, which is ang dahon ng kangkong. I-mix lang natin itong maigi until lumubog na yung mga dahon sa ating sabaw. At after nyan mga kakuking, luto na ang ating ginataang alimasag. Ang sarap po nitong i-partner sa bahaw na kanin. At hanggang sa susunod ulit, thank you so much for watching. Enjoy and happy cooking! Bye!